So dito tayo ngayon sa Langit Road kung saan hanapin namin yung bahay ni Robert. Dito daw yung daan sa may tabi ng Door of Faith Church. Tara.
Loko ka ah.
Okay nga.
Ito.
Kilala mo yun?
Ano Bert? Kamusta?
Ah, si...
Uy! Matamaan ka ah.
Ay, ito.
Kamusta po? Ano pangalan niyo na?
Tatamaan ka na ako.
Lamiel. Ito yung nanay ni ano to po, ni Robert. Saan ba yung bahay niya?
Doon pa, pababa. Sulok po yung sa amin.
Oh, pwede po. Doon tayo.
Uy! Pagawa na.
<laughs>
Ay! Kunin mo una, Sir. Eh, nasa Facebook na sila eh. Sana all! Uy, nandun yung vlogger oh.
Dito daw.
Hindi yan.
Ay, sorry. Ano? Dito na? Madilim. Madilim na.
Mali.
Hindi. Dito. Dito lang tayo sa loob.
Madilim.
Sige, dito lang tayo. Ano, Bert, kamusta? Kasi, ay, ay, ano nga pala, mas hingi ko ng paumanhin kasi kinuhanan ko siya nung nakaraan ng video eh.
Inaabangan ko yan siya sa labas.
Pero ang purpose ko talaga nun, hindi, ang maglalaro sana kami nun ng ano, ng parang papahulain ko siya.
O gala ko yan kahit ano din sa labas.
Hula.
Oo.
Oo. <laughs> Parang papahulain ko lang siya. Tapos kada masagot niya, abutan ko ng kung anong laman ng bulsa ko.
Oo.
Kaso, eh napansin ko na, <clears throat> yun, di ba? Anong oras na yun? Gabi na, madumi pa siya.
Oo.
Alam kong galing sa trabaho.
Baka
Kaya natanong ko kung
umuwi siya noon ng tanghali dito, kumain siya.
Hindi, naga.
Tapos lumabas uli, yung pala, bumalik pa uli doon.
tanghali. Madalas ba siya doon banda sa amin nag sideline?
Paikot yan siya dito, pati dito sa kabila eh.
Hindi no.
Madalas yan siya mag ano.
Paikot.
Pinakailang ano na ako ng kaaway dyan. Kaya lagi siyang pabuhatin, hindi siya babayaran.
Ay, madalas lang hindi binabayaran.
Madalas ako, lalo dito sa may Carnation.
Pinapakain lang.
Buti kung pakainin pa, minsan di pa pakainin.
Ayan nga, eh, tinanong ko kung anong binayad.
Oo.
Siyempre,
Ganun yan. Minsan nga, di papakainin yan. Uuwi yan dito. Eh ako naman, sige, hanap halos araw-araw ako naghahanap din. Di ba lagi ako nagtatanong dyan sa...
Eh, ayun nga, eh, pero pinagbabawalan mo rin siya.
Binabawalan ko kaso pag hindi mo siya pinalabas, nagwawala dito kung ano-ano ang, kung ano-ano yung gusto niyang kalikutin.
Kaso, mm, naboboring lang, naboboring lang. Ilang taon na ba si, ano pala? Ay, pe, may ano palang tunay na pangalan niya kasi may mga nagko-comment.
Ano yan? Rex po.
Rex. Kasi ang kilala, ang, ang kilala sa amin ng Ro- Robert.
Yung Robert po, o Robert na, <laughs> kahit pag hinahanap ko dyan, di ba sabi ko, andyan po si Rex, sabi mo, ay, sabihin ko yung maitim na matangkad.
Oo.
Ay, si Robert, sabi niyo. Pero Rex na talaga ang pangalan niya.
Rex pala lang pangalan. Lali, ano?
Rex. Ako po, Lamiel.
Lamiel.
Hindi naman siya ganyan. Hindi man siya inborn.
Dito ka lang, Bert.
<laughs>
Pero ganyan na, pero nakapag-aral naman ba siya kahit paano?
Hindi po.
Ay, hindi talaga siya nag ano.
Na, ay, pinag-aral ko siya.
Hindi mo talaga.
Tatlong beses ko yan pinag-kinder na siya. Anim na taon siya. Pero di talaga siya mag... Di talaga niya kaya. Sabi ng teacher, ano daw siya, late development niya.
Oo.
Kailangan daw, ipapasok ko siya sa S P E D.
Sa S P. Oo.
Sabi ko nga, sana kahit malang isang taon sa S P E D, okay na, matuto lang ba magbasa, magsulat, yun lang importante.
Hmm.
Eh kaso nga, ano siya, yung mga kapat...
Hindi natapos sa, kahit sa kinder, hindi niya natapos noon.
Hindi.
Oh, alam niya.
Pero tatlong beses ko talaga siya in-enroll ng kinder, hindi talaga pwede.
Eh, sa may mga kapatid ba si Robert na?
Ano sila?
Ano?
Uh, anim sila lang.
Ano?
Ay, pito.
Pero lahat naman sila yun nag-aaral.
Oo. Ngayon may nag-aaral ko isang grade eleven, isang grade nine, dalawang elementary, isang grade six, isang grade three.
Hindi naman oh, sa ngayon.
Apat sila lahat nag-aaral. So, yun.
Si ano po, tatay, saan nasa
Ay, pumasok
Pasok.
ah, nasa trabaho.
naka-duty. Bukas pa po uwi niya.
Anong trabaho ni tatay? Ano?
Guard po.
Ah, sa guard. Kaya po na yan ang pinagkakabalan mo.
No.
Dito, bantay lang.
Nagagawa ko ng ano, nagagawa ko ng doormat, yung mga basahan doormat.
Oh, bayan. Ay, doormat. Nag, ano yun? Yung ano, tawag yun?
Yung mga doormat, yung
Normat.
Makina? I mean, makina?
tinataytay, hindi.
Ano yun?
Kamay lang.
Oh, kamay lang yan.
Hindi marunong manahi. Sasama sa kanya.
Maraming nag, ano, nagpaabot sa'yo ng tulong, Bert. May, marami pang parating, pero di ko na kaya tong ano, eh, hawakan kasi ang laki na ng halaga nito para sa akin, para sa atin.
Oo. Oo.
Mayroon pang galing ano, ibang bansa, kaya laking tulong na binigay nila. Baka may gusto kang ano, pasalamatan, Bert.
Salamat po.
Salamat po.
<laughs> Salamat po. Harap ka din.
Ano kay ano? Ayan, nakalive tayo, oh.
Salamat po sa inyo.
Salamat po.
Salamat po kamo sa tulong.
Mm. Nay, baka may gusto sabihin sa, sa kanila sa mga tumulong kay ano, kay
Sa lahat po ng nagbigay ng tulong sa kanya. Salamat po sa kanila. Hindi naman po ano yun na, hindi naman sinasadya din, hindi ko alam, kahapon ko lang nalaman yun.
mga
Pero ito talaga may, may nag-aalaga sa kanya.
ito nga, ibibigay na natin yung ano, yung naipon nilang, ang dami lang nakapag ano nito, galing abroad, mga <laughs> nandito. Ito lahat yung ano, na naipon lahat-lahat, total ng ano, ten thousand six hundred pesos.
Oh, bilangin natin. Halika. Hawakan mo, Bert, ha?
Hawakan mo.
One.
Tsaka pala, sa, may ano pala.
One pieces.
Oh.
Oh, ilan na yan? Ikaw nga, magkano yan?
Hindi niya alam niya. Sandaan alam.
Tandaan.
Oh.
Naman na.
<laughs> Hindi niya alam niya.
Papagalitan ako ng mga nagbigay sa'yo.
Minsan twenty lang.
Sabi niyan, dalawang daan pa lang yung bin- binabot ko sa'yo.
Ganon yan siya. Hindi niya alam ang pera.
Mm, dalawa. Tatlo.
Mm.
Apat. Lima. Anim. Pito. Pito na. Walo. Siyam. Sampo. Okay na ba yan?
Okay.
Puro okay ito eh.
<laughs> Oo lang man siya ng oo.
Kahit walang bayad nyo, okay. Meron pang ano yan, five hundred at sandaan. Total ng ten six hundred. Pasalamat ka lang sa kanila.
Thank you po.
Huwag kayong magpasalamat sa akin kasi ako lang naman nag-post.
Salamat po.
Eh, naging daan lang ako para makarating yung ano, tulong nila.
Oh. Tulong. Salamat po sa mga tumulong.
Salamat po.
May pambili ka ng bagong damit mo.
Talaga sa bulsa niya.
Kaya na pong bahala na lang sa perang nila. Eh. Kung, kung sama mo na lang kung anong gusto niyang bili na damit.
Oh, bilang mo ng mga pamasko niya.
Oh, oh pamasko.
Cellphone?
Cellphone. Hindi niya pipigilan niya.
Hembert ah. Galing yan. Hindi yan galing sa akin ah. Galing yan sa mga sa mga nakapanood sa iyo.
Sa mga tumulong sa iyo.
Mga hindi naman na, yan nga sabi ko, ang purpose ng video na yun, hindi para kaawaan si Robert, para maging inspirasyon sa mga eh, ito nga, gaya na sabi natin special pero nagbabanat ng buto, naghahanap ng sideline kahit mm.
Oo, kasi hindi mo yan siya mapigilan. Pa, kahit puntahan ko yan siya, sunduin ko, sabi ko tumigil na. Maano lang yan siya, bigyan mo alam, bilhan mo tig thirty-five na tsinelas, masaya na yan.
Mm.
Tuwang-tuwa na yan siya.
Remember, meron ka ng ano, bagang pamasko sa kanila. Hindi sa akin galing yan.
Oo.
Nililinaw ko lang.
Kanila.
<laughs> Ilan taon na pala si ano, si Robert?
<laughs> Pero, ano na yan, mga twenty-four na.
twenty-one.
Mag twenty-four na. Ay, twenty-three.
twenty-four ka na daw eh.
Kasi two thousand one siya eh.
twenty-three. Ngayon lang, ha? Salamat sa ano sa mga nakapanood sa iyo. Na, nanay, ano pangalan po?
Lamhil.
Lamiel, Lamiel, Lamiel.
Lamhil Ladaran.
Yan. Ito na po yung ano, pinag-ambag-ambagan nyo. Sige, okay lang po. Yun, yun lang po yung ano namin, punta namin, ha?
Sige po.
Maraming salamat, ha?
Sige po. Salamat po.
Kay Nanay Lamiel at si ano, Rex, hindi Robert.
Sige po.
Rex pala yung pangalan.
<laughs> si, si Rex siya.
Sorry, Rex, ha?
Nakakakilala talaga sa kanya, Rex. Diyan lang sa taas siya, Robert, ang ano.
Mm. Robert siya. O Robert sa banda dun sa labasan na.
<laughs> Oo, doon sa taas. Pero dito, Rex talaga.
So yun, naibigay na natin yung ano sa kanya.
Sige, salamat po.
Salamat.
Maraming salamat sa inyo.
Kay Kinay.
Sige po.